Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binatikos ng talent manager na si Annabelle Rama ang kanyang manugang na si Sarah Lahbati sa gitna ng chismis na hiwalay na sila ni Richard Gutierrez. Sa isang interview, sinabi ni Annabelle na nagsusumikap si Richard. Pero kasabay nito, ang alam lang umano ni Sarah ay kung paano gumastos.
Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan. Di ba? Richard, trabaho ng trabaho, ang isa nagwawaldas ng pera. Yun lang masasabi ko dyan. Maghantay na lang kayo kasi malalaman nyo rin. Not now.
Sa ngayon, wala pang pahayag si Sarah tungkol sa totoong status nila ni Richard. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.